Matagal nang mainit na usapin ang Scarborough Shoal sa pagitan ng Pilipinas at China. Ang maliit na bahura na ito, na kilala rin bilang Bajo de Masinloc, ay hindi lamang basta piraso ng bato at buhangin sa dagat kundi isang mahalagang bahagi ng karagatang sakop ng Pilipinas. Mayaman ito sa yamang dagat, nagsisilbing pangangisdaan ng mga mangingisdang Pilipino, at may estratehikong lokasyon para sa seguridad at kontrol sa West Philippine Sea. Ngunit sa paglipas ng panahon, unti-unti itong naging sentro ng tensyon, hindi lamang sa pagitan ng dalawang bansa kundi sa mas malawak na usapin ng kalayaan sa paglalayag at balanse ng kapangyarihan sa rehiyon ng Indo-Pacific. Kamakailan, muling nagbigay ng matinding babala ang Armed Forces of the Philippines o AFP laban sa China kaugnay ng Scarborough Shoal. Ayon sa kanilang pahayag, hindi papayagan ng Pilipinas ang pagtatayo ng anumang permanenteng estruktura sa lugar. Kung sakaling tangkain ng China na magtayo ng pasilidad doon, tiyak na magkakaroon ng matinding gulo at lalong titindi ang tensyon. Ang deklarasyong ito ng AFP ay malinaw na senyales na hindi hahayaang masagasaan ang soberanya ng bansa. Ito ay hindi lamang simpleng babala kundi isang posisyon na naglalayong ipakita na ang Pilipinas ay handang ipaglaban ang kanyang karapatan. Ang kahalagahan ng Scarborough Shoal ay hindi matatawaran. Para sa mga Pilipino, ito ay bahagi ng kanilang teritoryo at nasa loob ng exclusive economic zone ng bansa ayon sa international law, partikular sa 2016 arbitral ruling na pumabor sa Pilipinas. Ayon sa desisyong ito, walang basehan ang malawakang pag-angkin ng China gamit ang tinatawag na 9-dash line. Gayunpaman, patuloy na binabalewala ng China ang naturang desisyon at ipinipilit ang kanilang kontrol sa mga lugar na ito. Dito pumapasok ang malaking hamon para sa Pilipinas, paano ipapakita ang paninindigan ng hindi nauuwi sa direktang sagupaan. Kung babalikan ang kasaysayan, noong 2012 ay nagkaroon ng tensyon ng kontrolin ng China ang Scarborough Shoal matapos ang ilang buwang standoff sa pagitan ng mga barko ng Pilipinas at China. Simula noon, nahirapan ng makabalik ng malaya ang mga mangingisdang Pilipino sa kanilang dating pangangisdaan. Bagamat may mga pagkakataon na pinapayagan silang makapangisda, madalas ay nahaharap sila sa panghaharang, panghihiya, at kung minsan ay paggamit ng water cannon ng Chinese Coast Guard. Dahil dito, matindi ang epekto sa kabuhayan ng mga ordinaryong Pilipinong umaasa sa dagat. Sa harap ng ganitong sitwasyon, mahalaga ang naging pahayag ng AFP. Ipinapakita nito na may limitasyon ang pasensya at hindi maaaring palaging ipagwalang bahala ang agresibong aksyon ng China. Ang mensahe ay malinaw, kapag may pagtatangkang magtayo ng estruktura sa Scarborough Shoal, handang kumilos ang Pilipinas. Ngunit ang tanong ng marami, ano ang magiging anyo ng pagkilos na ito?
Militar ba agad ang sagot, o diplomatikong hakbang muna ang uunahin? Mahalagang tandaan na hindi kayang tapatan ng Pilipinas ang lakas militar ng China. Malaking bansa ang China, may modernong hukbong dagat, hukbong himpapawid, at teknolohiyang pandigma na malayo sa kakayahan ng Pilipinas. Gayunpaman, may kalakasan din ang Pilipinas sa pamamagitan ng kanyang alyansa sa ibang bansa. Ang Estados Unidos, na may Mutual Defense Treaty sa Pilipinas, ay malinaw na nagsabi na saklaw ng kanilang kasunduan ang mga insidente sa South China Sea. Dagdag pa rito, lumalakas din ang ugnayan ng Pilipinas sa Japan, Australia, at iba pang bansang tutol sa agresyon ng China. Ipinapakita nito na bagamat maliit ang Pilipinas kumpara sa China, may posibilidad pa ring balansehin ang sitwasyon gamit ang alyansa at diplomatikong paraan. Bukod sa aspetong militar at diplomasya, mahalaga ring tingnan ang pananaw ng mga Pilipino. Sa mga nagdaang taon, lumakas ang damdamin ng taong bayan para ipaglaban ang karapatan sa West Philippine Sea. Ang mga pahayag ng AFP ay hindi lamang para sa labas kundi para rin sa loob ng bansa, upang tiyakin na hindi sila mananahimik. Ito ay paraan din para ipakita sa mga mamamayan na may tapang ang kanilang pamahalaan na tumayo laban sa panggigipit ng mas malaking bansa. Ngunit kasabay ng mga pangakong ito, naroon din ang pangamba. Marami ang nagtataka kung hanggang saan ang kakayahan ng Pilipinas na magtanggol ng kanyang teritoryo kung sakaling lumala ang sitwasyon. Posible ba na magkaroon ng direktang komprontasyon? Ano ang magiging epekto nito sa ekonomiya, sa kaligtasan ng mga Pilipino, at sa mas malawak na rehiyon? Ang mga tanong na ito ay nagpapakita na ang usapin ng Scarborough Shoal ay hindi simpleng away lamang tungkol sa isla kundi masalimuot na problema na may implikasyon sa pambansang seguridad at pandaigdigang relasyon. Kung tutuusin, may mga hakbang na ginagawa ang Pilipinas para mapanatili ang presensya sa dagat. Kasama rito ang pagpapalakas ng Philippine Coast Guard, pagpapatrolya sa mga lugar na sakop ng bansa, at paggamit ng teknolohiya para masubaybayan ang mga aktibidad ng China. Gayunpaman, hindi ito sapat kung patuloy na magtatayo ng pasilidad ang China na maaaring gawing base militar. Kapag nangyari ito sa Scarborough Shoal, malaki ang posibilidad na tuluyan ng mawala ng akses ang mga Pilipino sa lugar. Bukod dito, maaari rin itong maging banta sa seguridad ng bansa dahil mas mapapalapit ang puwersa ng China sa mismong teritoryo ng Pilipinas. Sa usapin ng diplomatikong pakikipaglaban, mahalaga rin ang suporta ng United Nations at iba pang pandaigdigang organisasyon. Bagamat hindi pa rin nagbabago ang posisyon ng China, patuloy na ipinapaalala ng Pilipinas sa buong mundo ang 2016 arbitral ruling. Ito ay mahalagang sandata sa moral at legal na laban, kahit na mahirap ipatupad sa aktwal. Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng suporta mula sa ibang bansa, mas nagiging matatag ang posisyon ng Pilipinas.
Habang nagpapatuloy ang tensyon, nananatiling palaisipan kung ano ang magiging kinabukasan ng Scarborough Shoal. Maaaring manatili itong pinagtatalunan, maaaring humantong sa mas matinding banggaan, o maaaring makahanap ng kompromiso sa pamamagitan ng negosasyon. Subalit malinaw sa pahayag ng AFP na hindi papayagan ang pagtatayo ng estruktura ng China. Ito ay isang linya na hindi maaaring tawirin, at kapag nangyari iyon, tiyak na magkakaroon ng mas malaking alitan. Sa dulo, ang laban para sa Scarborough Shoal ay hindi lamang laban ng militar o pamahalaan. Ito ay laban ng bawat Pilipino para sa kanilang karapatan, kabuhayan, at kinabukasan. Ang dagat ay bahagi ng ating pagkakakilanlan, at ang pagbabantay dito ay simbolo ng ating pagmamahal sa bayan. Kaya't sa harap ng banta ng China, ang paninindigan ng AFP ay nagiging paalala sa lahat na ang soberanya ay hindi dapat isuko. Kung kinakailangan, ang Pilipinas ay handang tumindig, dahil ang Scarborough Shoal ay hindi lamang isyu ng teritoryo kundi isyu ng dangal at karapatan ng sambayanan.